Eto, magandang tanghali ulit mga idol. Magandang tanghali na. Ang oras natin ay ten forty ng umaga. At nandito tayo sa ano, sa Dinahican Fishing Port. May mga binababa naman pong mga tuna. Yung mga mga isda dito. Ay, sila, sila pa rin yung mga kargador kaninang umaga. Uh, pagpunta natin dito, mga, yan sila pa rin po yung mga nagbababa. Ayan. Medyo maliliit na.
Kaya pala ako tinawagan na nakaraan.
Medyo maliliit na yung mga ano na natira. So sa kabilang bangka po yung mga ano, mga mahimahi naman nandito. Naubos na rin yata yung mga yellowfin at saka albacore tuna na nandiyan dyan. Ay, ito na. O, panibagong batch, pang ilang batch na to? Si Tropa ulit, o, dalawa-dalawa na.
Para mabilis.
Pang malakasan na. Buntis daw ang kanyang asawa eh. <laughs> Yan, pang ilang batch na to, dami na. Di pa rin nauubos.
Tatangin mo.
Dol, tsinelas, kanyan to. Naanod ng tsinelas.
Mapagod na ako dito ba?
Uy, may ano, may...
Mga ito maliliit, ayaw na ko pansinin.
Do sinilas na mo gaon na kuha nila.
Oh, may naanod ng tsinelas.
Ano na
Ba, may malaking ano.
Wala na maliliit.
Blue Marlin.
Pinabalik na yung kanina ay.
Ano, bigo ano yun? Bigo. Laki.
Bigo sa pag-ibig.
Eh, yun, bigo sa pag-ibig. <laughs>
Ayun, ano ito?
Laki. Mga ilang kiluhan kaya yan?
Mga singkwentahan. Ito yung ano, kaya-kaya na po ito ni Bingo.
Ito po. Eh, ay nakakaita yung malaki.
Ang Bingo. O, si Bingo bubuhatin, si Bingo.
Yan, bubuhatin na, papakita na.
Papaktawan kita.
Ayan!
<laughs>
Ito kay Bingo. Buwan loob, sa bubong itlog.
Sige, angat.
Sadyang tinatanggal pala ang mga ulo po niyan mga idol. Oh.
May, may, may gabi, may araw.
<clears throat> Yung ulo, tinatanggal talaga. Ayan oh. Bangis niyan. Ang tindi niyang hapinin, laki oh.
Bilisan mo, Bingo! Putang ina ka!
<laughs> Laki, madulas. Madulas oh, madulas. Hirap ano? Hirap. Ah, madulas, madulas, uhulog, uhulog, uhulog. <laughs> Uhulog yan.
Babalan mo.
Apoy nersa oh.
Malalaglag!
Mukhang madulas ah.
Ay, pag sa bakla, ayun na ka.
<laughs> Ayan oh. Ayan, kaya daw po niya. Ang laki oh.
Ang laki. Pera na agad yun mga idol. Ha? Talagang kwartang linaw na yun. Ayan, kukuha po ulit sila ng panibago doon sa kanilang mother boat. Abangan natin yung mga panibago pang, yan, may padating, yan, may padating pa oh. Oy, laglag. Dalawa.
Binutas ay.
Nahulog. Dalawang mahi-mahi. Laki oh. Dalawang mahi.